Liwanag. Haring araw. Meron kaming haring araw. Umalis sa kanyang kinatayuan. Ima. Uy, ayaw na talaga. Walang mga ibon. Sariling massage. סגור, אמא, הבית שלנו סגור.
לא במפתח.
במפתח.
איפה היא מפתח?
בתיק שלי, ay ba? Ikot kami ni Ima, baka sakaling makahanap basura. Maganda, wala naman. Ayan. Ikot-ikot kami ngayon ni Lola. So, going home na kami. Wala kami ngayon nakita ni Lola. Nag-ikot-ikot kami ngayon. Wala talaga. Ayan, mga bahay na ito nandito. Yalla, Ima. Malayo din tong naano namin ni Lola. Naikot-ikot. Ayan, ikot-ikot kami. Medyo pising da ano. Ikot-ikot. Wala kaming maano, kaya nag-ikot-ikot na lang. Malayo din tong narating namin, guys. Alam niyo, mga my love, may ikikwento kami ni Lola. Nagmamaritisan kasi kami dito, dalawa. Tapos, may dumaan dito na tinapon yung mga groceries, mga soft drinks, mga pagkain. Tapos, nagulat kami, bakit tinapon? Tapos, in-interview namin, syempre, marites kami ni Lolang dalawa, no? Yung pala, nililinis yung bahay na kasi yung may-ari ng bahay, eh, isang buwan nang may sakit. So, parang alam mo dito kasi yung mga matatanda, Alam niyo yung pag alam nila na wala nang pag-asa rin, na parang ano na lang, makina na lang yung bumubuhay, ay nilalagyan na talaga nila ng gamot para end na talaga sila. So, ayun, siguro mamaya, sabi ito si Marites si Lola, na baka mamaya lalagyan na ng gamot. Kaya yun, tinapon na. Kumbaga naglilinis na sila. Buhay pa naman yung mga ano, pero mamaya videohan ko siya pag dumaan kami dito sa basurahan kasi andito kami ngayon. So, dito kasi kami tumatambay ni Lola, dalawa. So, ayan. Nag-ano kami, nagmaritisan kami dalawa. Tapos yung may-ari ng nagtapon, ayan lang, oh. Ay, ayan. Yun yung magandang sasakyan na yan. Kasi naintriga din kami at may magandang sasakyan. Alam niyo naman yung halaga ng ano, ng sasakyan na di kuryente, no? Tsaka yung tatak niya mamahalin. Di ko na banggitin kung anong tatak niya. Pero pakakita ko pa lang talaga mamahalin na yung sasakyan. Ayun, mamaya, anuhin ko sa inyo yung mga tinapon ng mga ano. Ang dami niya talagang tinapon. Nahiya lang ako mag-video kasi syempre, halata na talaga akong si Marites. <laughs> Baka magalit, tsaka andyan dyan pa yung may-ari. Ayan, oh, yung mga anak naglilinis. So, yun lang, yun po yung kwento <laughs> ng mga matatanda dito pag malapit na sila sa ano, sa buhay na walang hanggan. Ayan guys, tinapon yung mga sabi ko sa inyong grocery. Ayan o, oh, marami yan. Mga ano pa, hindi pa bukas. Pinakita ko na sa inyo kung ano yung ano, yung mga tinapon. Marami pa, kaya lang dun sa baba. Hindi ko na nabidyoan, madalian eh. Kasi kasama ko si Lola. Number one din kasi to. <laughs> Nagmarites sa akin eh. Kaya ganon. O, ayan. Ayan buhay namin dalawa, marites <laughs> sa mga kapitbahay. <laughs> And shalom, bye! Tabi, ma. Yan. Tapos na yung aking mga halaman, hindi okay. Ang papangit. <laughs> Hindi ko man lang sa inyo guys maipagmalaki. Kasi ang pangit. <laughs> Ganun pala. Hello mga loves! Ayan, ano tayo ngayon? So, napakainit. Hindi naman siya mainit. Masarap na dahil ano, maaga pa. Maaga tong aking exercise. Gusto ko tong ginawa ko ngayon na maaga akong lumabas dahil nakakapag-exercise pa. Ganon. Bumili lang ako ng gamot ni Ima. At the same time, papalagyan ko ng load tong ating ano, itong ating pang, itong card natin para sa bus. Ayan, maraming mga tinapon dito sapatos, guys. Oh.
Uy. Uy. Teka, sandali lang guys ha. Ayan. <laughs> Dito ito guys, sa ano, tinapon. Uy, mga pitaka. <laughs> Luma na siya yung pitaka niya. Kala ko may dollar. Naku, walang dollar. To me. Wala po siyang dollar. Ito sa ano, wala naman siya. Mga batik, mga bagbag siya. Mga bag ito itinapon. Ito bago pa oh. Ano-ano. Kala ko mga sapatos. So, ayan. So, dito yan guys sa ano, sa, ano tawag nun? Sa may mga basurahan.